kasi oh. oh, nahulot yung puhunan why? aw Kung kwan ba nakabansin ko unta Nahulog ay nahulot si Piper G balik Piper G nanan balik na oh, nanan balik kini mahulog si by Virginia no kuwasa kuan man si anang uh, yang kuan kay kuan man iPhone aw oh, nana de na bay

PM si Tita Nene, number 9. Ayuda, PM, number 6 is Sky Road. Bye! Mga bay, Uha! Uh Uha! Oh Kine, <laughs> Bira! Pipi ito uh, bye! Mga bay! Pipi ito oh. tong right din eh! 59, <laughs> try to Jikas, PM, Tita Nene, sa so number 9. Ayuda, PM, number 6, bye, Sky Road. Bye! Mga bye! Bira ng mga bay! Ito itong right din, hey! Bye! Withdraw, withdraw na, bye! Withdraw, withdraw na, mo! Withdraw na nga, bye! Oh, ha? Oh, ha? B, ito itong right! Bye, mga bye! 59, trade to Jikas! PMT, tanimit! Na, kanang naglingkod sa number 9! Ayuda, PM number 6! Bye, Skyros! Bye! Mga bye! B-roll, Magpili na! Magpili na! Bira! Bira mga na. bay! Pi, pi, ito to right din eh! Mga bay! Withdraw, withdraw na! Withdraw, withdraw na mo mga bay! Withdraw, withdraw na! Pi, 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 ito to right! To Tinan, trade to Gcas! PM kita nin eh! Kanang nang lingkod si number 9! Yes! Ayuda! PM number 6! Kanas! Cheers. Bye, Skyros. Bye. Yes. Big. Withdraw na ko, bye. Withdraw, withdraw na. Mga bye. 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 Keep the heart at right. Withdraw, withdraw din pag may time, bye. Hmm. 58, bye. 58 among right. Mama, chop, chop, ala na. Ang post na mo, kay. Right. Na -tup -tup tup bye, kay. Basinog mo, umusan niya ang among right. Mama, chop, chop, ala na. Pag-withdraw na mo! Bye! Ay, pag-ide! Nag-promo pa. Bye! Nag-promo pa may karon bye! Bira! Bira na mga bye! Bira na mga bye! Bira na mga bye! 59, trade to Gcash. PM si Titanine. Kanang naglingkod sa number 9. Ayuda! PM number 16. Nice, Kairos! Wow! 58, withdraw na mo, bye! Withdraw na mo! Withdraw! Na, no, Mga withdraw, bye, withdraw. withdraw, withdraw then. Bye! Withdraw na mo, bye! Ay na, bye, palit sa mo coins, bye. Palit sa mo coins, na mo, bye! Para makapalit, may mo gas, maes! Bye! <laughs> 58 <50, laughs> red! 59 red, Jujikas! PM, Titanine, Nine! Kana nagligod sa number 9! Ayuda, PM number 6! Bye, Skyros! Oh. Bye! Ay, nang unsaw, um, nagbut-but naman yung eh. <laughs> buwan. Bye! Bye! Withdraw na mo, bye! 58 mong rate din, eh! Sige bye! Withdraw na widrow, vidrow. Widrow, vidrow, yes, mo! Withdraw! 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 Withdraw, bye! Para makapagaya! Yes, Mindanao. Punta na kayo punta pala, dito. Jambal. Tipinain sa ito, PM, Tita Ayuda, PM, number 6. Bye, Skyros. Jambal, Jambal. mga bay. Withdraw na mo, bay, para mapadain mo sa inyong pag... Kalipay. bay. patong bay. Oh, withdraw na mo, bay. Withdraw, oh. withdraw. Withdraw, withdraw. Si Pera Tatourat! Right. withdraw, withdraw. Withdraw, withdraw. Yes, widrow. Si yes. -tik, dito kay Inday Cab, ka Cab ng Kwa Si Kwaes. Panili! Kanang nagligod sa number 9, Ayuda Pim, number 6, by Skyros. Withdraw mga bay! Yes. Mintas taas, batong right! Pira yes. mga bay! Mintas na ganal pa, bye! Mintas na ganal pa! pa. Bye! <laughs> withdraw na mo, bye! Everyday really live ni Enhance Edwin. Wedro, wedro, bye! Wedro, wedro, Ay! Kung man diha? ay, eh, nagtrabaho, ganiya sa guwan sa una. Ay, nasa li... Oy, withdraw na! Ay, salik pangutana utana Withdraw na, bye! <laughs> Gracie, 1990! Withdraw na! withdraw. wedro! Ang among... Ay... Amore! Amore! Mi Amore! Ang among right din ni Mi Amore! 58 ang right! 59 to Gcas, IPM si Tita kanang naglingkod sa number 9. O ayuda, IPM si number 6, si Vice Skyros. kanang naglingkod sa number 6. Muna. oh, yes legit, so. dito, legit. yes, legit Sige po na, kami dito, legit. Yes, legit po kami dito, legit. Mga withdraw na, withdraw, withdraw. Legit po po yung Legit, namin, legit, legit, po kami dito. Walang scammer po kami dito. Sa number 9. Sige na, ba? Withdraw, withdraw, interest taas pa among great boy. Withdraw mo right. hey no, boy! Withdraw, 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 mga boy! 58 eight ta tong great, taas pa rate! Withdraw, boy. Withdraw, withdraw. points, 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 coins. points, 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 coins. points, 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 Puro ayuda, PM number number 6 by Skyros. Bye. PM number bye. Withdraw, withdraw, bye. Withdraw, withdraw. Mintas taas, patong rate. Right. Yes, legit ang amo ang coins diri po. Magpili. <laughs>

PPE -e, PPE tao tung rate buy bira na buy Mientras taas pa tung rate buy, woo, <laughs> woo, maga buy bira kay naganal, bira maga buy, woo uh, buy, kay sigina buy, may nalak, may interest taas pa ba, buy ni Arangid buy, inyong gihulak buy, taas ng rate, right. di lipar yung sa uban yung aubos Ayaw nang ubos kay nanganal. Kita sa kay puro mga gwapa. Kita no, ni nanang naglingkol sa mo ni hinay no, ay ina

Hello, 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 hello. Good morning, good morning. Good morning, hello. Pipit, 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 pipit,

Bigwen, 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 Bigwen. Big big <laughs> Gira, kailan ngano? Wuuu, bang bang! -ba ngano ang tinabal? Ngano lang tinabal? Nakong nagpat taon mo sa tinabal. Bang sitinao, bang tukinao, BFT tatong right. Fifty nine, right to chicas. BFT yeah, tadi nek, kadal na glinko si number nine. Ayudo.

Yes, bagtik po, bantik. Legit po kami dito, legit. Good day, guys. Okay, nag-german big pa lo nimo. Hmm. Good day, PM Tita ni. Sa number 9 ayuda PM. Ang number, naglingkod sa number 6, by Skyros. Mirabay! Woo! We draw, we mga bang bang, bang bang, gambar-gambar.

Buntag pa! Ayaw rin ipaminaw! Pagkatulog balik, bay! Bay, tulog balik! Pagbataan ka! Kaya namaligyan rin niya, bay! Early morning! Get up early morning! Catch this worm! Ikaw, kunig na na! Nagwatag-buntag!

Titina trade to selamat si wow, inahan. labium labium mau muat cok cok lor. lor. Bye Withdraw. Withdraw, withdraw. Withdraw. Asa na damay. O geda mai de gan naog yang dia naog naog yabai og geda mai ka sa amung ka banha O nei tao bai jermi oi O na bere ai Na bere Na padag na 90 po Napa, napa, na basi na naulahi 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 na sila Oh, napa naulahi O Na padai ai withdraw by withdraw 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 Pedro ba? Piteto tong right! right! 59! Mag-60! Sinaw pa ning among right by. 58! Sa uban! Sa uban! Sinaw pa sa buna-buna! 59! Ang try to Jikas. PNT tanin eh! Kanang nagligong Yes! Gambol! Gambol! Ayuda! PM! Kanang nagligong sa number 6! Si Vice Kairos! Ya, gambol-gambol, begren-begren. morning bila mo, Good morning, Bila. Good morning, mga bay. Morning, morning, aww. Love you. Right. Right. love you, love you, mama. Cukup, cukup, leluhur. Bila, withdraw it. Withdraw mo, bay. Withdraw na, bay. Love you, love you. Taas mo tong rate. Withdraw, withdraw, withdraw. Withdraw na ta. 58 atong rate right din he. 58 ang atong rate. 59, trade to Gcash. PM Tita Nini, kanang naglingkod sa number 9. Og ang ayuda, ipihin ka nang naglingkod sa number 6, si Bay Skyrose. Bag taxi now, kining atong rate. 58, 58 atong rate. Karong Adlawa. Dili gyan mo magmay. Magbigyan mo magmahay sa atong rate. Gambol, gambol. Gambol, right, gambol. Karong Adlawa, 59, trade to Gcas. PMT Tanine, kanyang naglingkod sa number 9. Ayuda, or Ayuda, PM, kanyang naglingkod sa number 6. Bye, Skyros. Gambol, gambol. Bira na babay. Withdraw, withdraw, withdraw. Withdraw, withdraw, mga bay. Withdraw na mo. Withdraw.

50 datung right boy, bisa mana deh? 50 datung right, 50 datung right, 59, 22kas, withdraw nang mga boy, withdraw withdraw namin terus taas patung right, bilang nang mga boy, Bira, bira withdraw withdraw, gamble gamble, mama chop chop ala lord labi selamat, loson selamat, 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 mau-mau selamat, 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 mau-mau-mau tricky selamat, tricky. Oh, tricky tricky ya, Triki tricky, mau Triki mau selamat, selamat, alolot, good morning Inahan, love you so much. Selamat, Sayuda. Selamat, Inahan. selamat, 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 salamat inahan kay sarap ng hagis so opus dayon imo ko ang gipasaka salamat inahan wa mo sa thank you na so much mo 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 chop chop alolot na mo bay bag par si ang pepe dong rate ba pepe pinai trade to gcas salin man salin man don das salin